Welcome! Nandito na tayo ngayon sa eskwelahan ng aking tatang. Dito siya nag-aral, ang Sarrat Central School. Libutin natin! Thank you! Thank you very much. Naku, nakapula pa kayo. Talaga naman, Marcos na Marcos Day. Maraming maraming salamat. Oh, ayan na, Ferdinand Marcos, General Luna, yung mga heroes ng Ilocos. Let's go! Pasok na tayo sa classroom. Andy and the Ant. Ayan. Napakaraming kwento tungkol sa tatay ko at kanyang mga kapatid dito sa Ilocos, lalo na dito sa Sarrat kung saan sila lumaki. Dahil parehong teacher yung kanyang magulang. Yung tatay niya, si Mariano Marcos, senior. Senior na kasi, meron na kaming the third. Pagkatapos nun, yung principal na si Doña Josefa. Hindi pa siya Doña noon, ano, mestra pa lang siya. At siya nagtuturo, napaka-strikta ng lola ko. Si Nana Sepa ang tawag namin. Sa sobrang strikta, ang pinagtatakahan ng mga taga-Sarrat noon, eh bakit daw yung mga bata, yung mga anak ni Doña Josefa at ni Tata Mariano, kung bakit daw napaka-neat. Never daw sila nakikita na nagbubulasabos dyan sa mga putikan, hindi daw nawawala yung tuck-in at planchang-plancha, hindi daw nagugusot ang buhok. Paano? Sabi ng tatay ko, eh, papagalitan daw sila ng todo-todo ng kanilang teacher na mga magulang. Kaya super neat sila. Kaya siguro, hanggang tumanda, yung tatay ko, suklay ng suklay, hindi nawawala yung suklay, at plancha-plancha na training mula sa mababang edad. Andito na tayo sa kwento ng Andy and the Ant. Malaking storya dito sa Sarrat, itong The Young Andy and the Ant. Kasi Andy ang tawag sa tatay ko noon. Talaga naman, di siya Ferdy. Talagang Filipino style. Andy. Ayan, Americanized. At ang sabi nila, naglalaro daw yung tatay ko kasama ng mga barkada niya. Ayun, andun sila, pahinga sa ilalim ng puno. Eh, naglabasan daw yung mga langgam sa katumak na langgam. Tapos, yung kanyang Katabi, syempre, talagang pinapalo, no, para mawala yung mga langgam. Eh, sabi ko ng tatay ko, tigilan mo yan, baka mamatay. Eh di ano kung mamatay yung langgam? Sabi niya, kawawa naman, may buhay yan, may karapatan mabuhay, wala namang ginagawa masama sa'yo. Ayun, andito makikita po ninyo, Diego Silang, ayan, andito si Juan Luna, yung kapatid niya, si Antonio Luna, andyan sina Gregorio del Pilar, ang ating pare, at nandito si Gabriela Silang, ang kababaihan. Andito din si Isabelo de los Reyes ng ating mga trade union. Andito din ang never surrender na si Artemio Ricarte. Ayan, pinagmamalaki namin. Eto si Gomburza, tignan naman ninyo. Kitang-kita kung sino yung pinagmamalaki ng Ilocandia. Kaya, sa totoo lang, ang dami naming sundalo, pulis at iba pa. Dahil yan ang tinuturo sa eskwela namin eh. Talagang maging magiting, matapang at ipaglaban ng ating bansa. Sangkatutak ng naririnig mong kwento kapag bata ka sa Ilocandia. Naku, lalo na sa Batac sa amin, lahat may kwento. Yung punong kahoy may kwento, yung upuan may kwento, kung sinong umupo, sinong gumawa ng kung ano. Naku, lahat may kababalaghan, magugulat ka. Pero yung number one kwento na pinagmamalaki namin lahat, itong classic epic ng Pilipinas, Biag ni Lam-ang, The Life of Lam-ang. Kumbaga, siya na yung naging Beowulf, yung epic poetry ng Pilipinas. Kaya pinagmamalaki po namin yon. Talagang the first Filipino superhero, si Lam-ang. Si Lam-ang lahat ginagawa eh. Grabe talaga. Tapos may alalay siya na isang aso, may alalay rin siya na isang tandang. Tapos, meron pang lugar kung saan nakipag-wrestling daw siya ng buhaya. Siyempre, siya yung panalo. Andito ang ating teacher sa Sarrat Central at binibida natin ang ating National Awardee na Museum in a School. Siyempre, ang panalo, Sarrat, obvious ba? Kasi lahat dito ay makasaysayan. Andito yung mga gamit na antik ng mga sinaunang Ilocano. Ayan. Lahat ng panluto, ang mga pinggan, mga karatay. Naku, yung mga mimeograph ng sinauna, naabutan ko yata yun. Ba yan? At yung pagablan, alam ba ninyo yung pagablan? It is a weaving, oo, ng binakol at iba't iba pang mga abel, ilabel, we need ng mga Ilocano. Ayan. At andito ang typical bed at ito ang paboritong upuan ng ama ko, ang butaka.
Okay, bye-bye na sa Sarrat Central School para tayo nag-graduate at nag-moving on. Ito yata ang pinakapaboritong lugar ng tatay ko sa buong mundo. Parati siyang tatambay dito pag may libreng panahon. Dahil ito yung balkon ng malaking bahay sa Paoay na siya mismo nag-drawing. Kulang-kulang nga eh, pero siya ang nag-drawing. At wala naman siyang alam, ang drawing niyo yung kwadrado. Ayan. Tapos nakalimutan pa lagyan ng hagdan. Yung nanay ko nag-drawing ng hagdan, nakalimutan din yung kusina. Pero andyan na kumpleto. Total, ang gusto lang niyang gawin, eh tumambay dito sa balkon. Dito na siya kakain, nakakalat lahat ng papeles niya. At alam ba ninyo kung ano ito? Ito yung butaka. Yung antigong silya ng mga Ilocano-Pilipino. Hindi ko nga ma-spelling kung paano. Kasi itataas daw yung paa. Nakakoltso, nakapantalon na talagang napakaluwag. At preskong-presko daw sila. Hindi daw sila mainitan. Ang ginawa ng ama ko, para may kasama siya na tumatambay dito, iinom ng tsokolate, tapos kakain ng bahagya, tapos dadalhin yung trabaho. Eh itong mga butaka namin na may Mama Bear, Papa Bear, and everybody's bear. Andito yung kanya, yung nanay ko na rocking chair, kasi type niya, pero ayaw niya nakabukaka, kaya sorry na lang yung butaka niya. Andito naman yung akin. Ayoko rin kasi na nakataas ang pana, nakakatawa tignan. Pero nandito na rin ako. Eto yung kay Bongbong, na pilit na ginagaya yung ama ko. Ayan, butaka to death. Noon, parang babyng-baby si Irene. Ganito lang, kaliit ang kanyang upuan. Pero joy pa rin. So sa aking tatang, si Erpy Dandong, yun ang kanyang code <laughs> name sa amin noon. Eh, talaga naman, makikiupo muna ako sa butaka mo. I know this is your favorite place on earth, and I hope you're very happy where you are now, but we miss you. Happy, happy birthday!